So magandang umaga sa inyong mga idol. So madaling araw pa lang, nag-iihaw na naman tayo dahil pasukan na naman ngayon. Yan. Ito ang baon ng aking mag-ina ngayon. Pork chop na inihaw. So namarinate ko na pala yan kagabi mga idol. Lagyan ko lang ng bawang sibuyas. Tapos ay bawang tsaka soy. And kalamansi. Yan, madaling araw pa lang yan mga idol oh. Yan, yan ang ginagawa natin everyday para may baon ng aking mag-ina. Ayan, ginagayat ko na to ng maliliit na hiwa lang para sakto lang. Kapag babaunin nila, madali nilang kainin. Gagayatin lang natin yan. Yan, ganyan lang. Bite size. Tapos hindi na ako nakapagpigil. Binidyo ko ng aking sarili. <laughs> Yan. Medyo konti lang naman kasi sa kanilang naman. Yung matitira is akin na lang. Siyempre gagawa din ako ng sausawan. Ang sausawan naman mga idol, so saka kalamansi lang. Ayos na yan. Pwede na. Bali dalawang sausawan ang ginawa ko mga idol. Isa kay baby and isa kay mami niya. Ayan. Para para silang may baon. Hindi na sila bumili. Diba? Oh. And then dito nga, ayan na yung kay mami niya and ito naman kay baby. Tag-isa sila. Nag-electric fan ako para mabilis lumamig yung baunan nila. Hmm. And then ayan, yung sa akin naman, dahil may natira, gagawa ko ng sauce. Dugo ng baboy. Yan, lalagyan mo lang ng tubig tapos lalagyan mo ng asin. Yan, para magkalasa. Tapos tsaka mo iluluto. Slow fire lang mga idol. Yan, hanggang sa lumapot lang siya. Pag ganyan mga idol, halong-haluin mo lang yan.
Gusto mo ba yung buto?
Halo ka lang ng halo dyan hanggang sa matuyo. So yan, gumising na nga si Junakis.
Kunin, lagay ko mamaya sa ulam mo.
At ayan ay first bite na niya. Ayan, tingnan nyo. Yun, di ba?
First bite.
Sarap yan. Basta gawa ko.
Sarap.
Basta ako nagtimpla, quality yan. So yan, eh, di na rin ako nakapagpigil. Siyempre ako din. Di ba? Yan, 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 yan. Okay. Sarap talaga yan mga idol, promise. The best yan. O yan, medyo malapot na siya. Malapit na yan. Tapos, ang magiging katumbas lang nito, wala pa sa kalahati ng mangkok na paglalagyan ko. Yun yun.
Konti lang to mga idol. Talagang pinalapot ko ng gusto para masarap at kumapit sa karne kapag kakainin mo na. Pag, magsa-, ma-, pag magsasawsaw ka na, ayan. Ganyan naman. Lapot na lapot na. Ang konti na lang yan. Tingnan nyo. O yan, ayos na. So dito mga idol, pinapatay ko na yung ang lutuan. O yan. Yan ang natira sa akin. O, di ba? Ang konti na lang. Mm-hmm. Tapos naman pag sa umaga na mga idol, yan. Ready na akong ipastol itong mga alaga ko. Dalawa sila, yan, may anak. Yan. Pag tatanggalin mo na yung kanya, yung pako niya, para pako niya, yan, magdedede na yan. Automatic. Sana all. So ayan, at dahil nakapwesto na sila, okay na. Ngayon, proceed tayo sa next na gagawin ko na naman. Tatanggal na naman tayo ng mga tae ng kambing. Dun sa aking parking, yan. Dali lang naman yan eh, kasi buo-buo naman yung mga tae nila. Dali lang tanggalin. Yan. Ganyan lang ang ginagawa ko sa araw-araw. Tapos, buy and sell sa tanghali. Bebenta na naman tayo ng sasakyan. Ganun lang. Pag nakabenta ka, padam na naman ng lupa. Hmm, sarap ng buhay. Hmm. Tapos, hindi pa dyan nagtatapos. Maglalaba pa tayo. Alright. Dali lang. Ayan ang tigasin, mga idol. Tiyaga lang. Tiyagain lang natin maglaba. Kaya kasi hindi na makatulong si misis kasi buntis naman eh. Lapit na din nga palang lumabas ang aking babaitang isa. Ayan, puro lang sa B V. Ayan. Champion, baka naman. Ayan. Tapos natin, ayan, magbabanlaw na tayo. Medyo marami yung tu-, medyo basa dito kasi ulan ng ulan eh. Walang humpay eh. Diretso. Kaya kailangan natin magpadampa ulit ng lupa or ng ganyan para hindi na kwan dyan, mag-stuck yung tubig. So yan na, nagpadam na naman tayo dahil kulang. Ongoing pa ang labada natin. Kasi dito, o, tingnan nyo, makikita nyo, kulang bitin. Ayan, eh, nagtutubig na dito. And lalagyan ko pa dun banda, oh. Kulang pa dun. Okay? So, tatlong dampa to. Kailangan. Sakto na siguro yun. And naidam na nga nila and then naipatrabaho ko na din. O, yan. Diba? Okay na. <laughs> Ayos. So, dito na nagtatapos ang ating video mga idol. Salamat sa panonood. God bless.